Atong kuan gang, ato ang atong suki card na to.
Suki card. Na dire.
Dili siya to. Karton ni Mael.
Ikaw ray magtarong niya sa bahay.
Okay, okay ra. Ila ng kapo. Yan oh. two hundred ano to ila? Ito ay kapo. Gaisano. Right? Ang lalagyan. Meron siyang lalagyan. Yun, oh, may lalagyan pa. Oh, may free sticker pa. Wow, may sticker pa rin ibutang dito. Ay, oh. Ah, okay, okay. Ganun paglagay. Okay, sige. Oh, okay. Bayad na kami.
Ay, lahat na lang siya, ukulele.
Oh, tapos tapos pila ka bulan na na mo na sa siya pa palit ko.
Uy, mama. For today's video, you're here. Gaisano Tubod, Lanao del Norte. Magbili kami ng ano guys, ng uh, gitara ni Ella. Alright. So, dito na kami ngayon ano guys, sa bilihan ng gitara. Yan, Elo. Araw. Yan. Pili na El. So, magbili na si Ella ng ano, guitar. Dos mil. Dos mil eh. Gwapo ila eh. Mga price, ito, two one three five. Yun. Ilan yan eh? Kano yan eh?
two four nine nine.
Ah, na isa oh. one eight, one eight eight five.
Ito, mahal-mahal na eh.
Yun.
Kene, ngane?
Bati. Ito, nice, no?
Kene onay, kay ngani lay.
Yun. Maghanap kami ng guitar dito sa Gaisano Tubod, Lanao del Norte. Kasi ano guys, alam nyo, kung hindi nyo na itatanong, si Ila, gusto niya talagang ano, magka-gitara. Nung una, binilan siya namin ng ukulele. Ganon. Tapos hindi na siya na ano sa ukulele, gusto niya ng gitara. So ngayon, dito na kami.
Pila ko nindot ni ngani.
Magbili na kami ng ano, gitara.
Salamat pala sa sponsor sa gitara ni Ate Ella.
May ninong.
Lo, sa nga spoon.
Ay!
Yung ninong niya,
May ninong ko to.
Si Tito.
ninong Toto niya, at saka Ninang Esther doon sa San Jose, Occidental Mindoro.
Occidental Mindoro.
Alright.
Kanay pa ah?
Guys, nalilito na si Ella kung anong bibilihin niya.
Nalilito?
Nalilito.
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 Apa kanin doha? Alin doha kani?
Pareho na siya, El?
Kanang mas limpyo na tawon kini?
Sige. two five? two five? Kana isa?
Two five.
Ikaw, El, two five man, El. O tag tag one thousand ka penta, El.
Aha man.
Pang gitar-gitar lang sa balay.
Gamit to niya wala man ay
Ama naman na na.
two five two po ah.
Aman to one seven nine nine.
Tag one thousand
Araw, one seven nine nine. Anto, saan? Uy, asa ka ito? Ara sila Elay. Kani. Global.
Tag one eight.
Ama na na.
one eight eight five pero wala na
Ah, kana na lang. Kana.
wala yung color. Ito mo to.
Wa may itom.
Pero ay one eight eight five.
Kani. O, kani. Sige, kani.
Nan ba itong color ko din?
Sige, kana o. Kana, sige na, El. Kamay mo, pili. Yun. two thousand ra gyud. Ah, sige, kanay mo ah.
Nya mahal lagi.
Sakto ra may mong kwarta nimo.
Di na ko kapalit.
Ah, di ayon, one kato one six na lang.
Ang nalagi sila ng tag one seven.
Oh, one seven na lang, sige. Sige na.
Kani tanaw?
Kanay two thousand na ra eh. two thousand ninety-five.
Five.
Kana. two thousand ninety-five eh. Uy, ayaw ana bi.
Kani nani. Magalas mama.
Sige na, sige larga. Oh, sige na. Pareha ra ni sila duha? two thousand ninety-five. Sige ka na. Yun.
Daan na oy.
Ha?
Daan.
Nakapili na si Ella. Yun.
Daan na ay.
Alright. Yun. Sige, punta na kami doon sa ano. Para matistingan.
Papa na blue. one eight eight five. Pwede po na yan awa. Napo yan nani. Nindot po nila.
Ikaw, sa may gusto, sa may gusto yun mo?
Ay, mas nindot lagi.
Ikaw, ikaw may mo.
one eight ra na kani tagos.
Ah, sige, ganang one. Pero gamay ra may diferensya, El. one eight eight six, two hundred ra man diferensya.
Kay na lang.
Kana na lang, sige, sige. Yun, ah. Dito na kami sa ano? Sa ano?
Black lang. Magano kami ng gitara.
Palit tayo na extra ano niya
Kwerdas.
Kwerdas.
Ano yung kwerdas ng kuwan eh? Ayan guys, oh. Gitara ni Ila. Yun. Yun. Okay, okay na na. Asa to ba hanggang? Ato ang atong
C E card.
card na to.
Natin eh.
Ha? Pili na siya to. one seven nine nine. Away. Naray. Kani. Kanil. One. Uno na guys, ang ano ni Ila, gitara. Inuno na. Yun.
Ah, so na driver.
Ah, pag mag-green, tiyo na siya.
Oh, dili lang nato ni sa number one sir, dili lang nato i-fix siya kay put, uh, putol man gud siya.
Yun. Stop. Ah. Ang putol siya.
Humok man gud kining number one na putol.
Sa pa dili eh.
Pumo kayo.
Di mo ni siya ingon nga kuan gud katong gitar nga mahalon na kwatro.
Pero kung isa nag-string nga malon, okay ra.
Mao gyapon oh.
Maputol ra yapon?
Humok mo na maputol sir, basta one nipis man gud.
Ah.
Pero yung pinakadali sa
Yun. Shout out, shout out. Gaisano Tubod. Janjoy, Janjoy Re. Janjoy Re. Wala, nasidok, nasidok adong oh.
Asa na sa bata ay? Sige na sa una ba? Wala na na ako. Mahal sa sila.
Na, ang zero, ang zero. Ano ko lang yung zero?
Alright. Yun. Wala sila baligyan na. Yun. Tapos na mag-testing na namin yung aming gitara na nabili ni Ate Ella. Dito, dito sa Gaisano Tubod.
Sige, nagsulay eh.
Okay. Give me. Gunite, gunite, be.
Ikaw rin magtarong niya sa bahay.
Okay, okay. Yep. Ila ng kapo. Yan o. two hundred. Ano to ila?
Yun na ng price.
Yun. Kapo. Gaisano. Alright. Lalagyan. Mayroon siyang lalagyan.
Yan, so ay.
Ano, may lalagyan pa.
Na siya free nga kon sir, sticker.
Oh, may free sticker pa. Wow, sticker para ibutang dito.
Oh, sir, na ano sir?
Ay, oh. Ah, okay, okay. Ganun paglagay. Okay, sige, sige. Wow, may free, may free sticker, El. Wow, thank you.
Ah, sir.
So, okay. Bayad na kami.
Sabi, lahat na lang sabi,
Eh.
Oh, tapos tapos pila ka bulan na na mo na sa jag pa palit ko
ukulele.
Uy, ma ma-appeal ka dito sa vlog ko. <laughs>
Tapos
Guys, tapos na kami nagbili ng ano, ng gitara, school supplies naman. School supplies, right? Ito tayo ng school supplies sa mga bata. Kuha na tayo ng lalagyan. School supplies. Yan agam. Ah. You know, daming school supplies. Gaisano, Tubod. Lanao del Norte. Yan.
lagi
Yan, bilhin.
pila na eh. Pulo man ka mo.
Pulo ka buok. Yan, sampu daw. Oh, daming notebook. School supplies.
Ano akong kwaon? My team is brown.
Brown daw.
Balik na ko ni.
Daming ano, mga stock. So kasi pasukan na ngayong ano, next week. So maraming bumibili ng mga ano, school supplies. Tanong isa.
So, twenty-three lang.
Brown. Brown ang gusto ni Teres.
Abi na ko ang guitar dito.
Ang napili ni Ella, sampu daw. Yun ang gusto niya, naka, ano, yung naka-plastic. Yan.
Wala ko lentwise. Oh my gosh, alam mo na mga lentwise na
Lengthwise. Na naka-plastic. Kaya yun, be.
Hayaan mo na, isang taon naman yung gagamitin.
sixty-nine.
Gutom na ako, promise.
Kami sa mga ballpens. Bili din sila ng ballpens. Mga ballpen nila. Ayan. Bili ng ballpen, be.
Ganahan ko mga gel pen.
Gel pen. School supplies. Dito po ito sa located at second floor ng Gaisano Tubod, Lanao del Norte. Oh. Ikaw, kuha. <coughs> So, mga ka-Charles Books, marami pong salamat sa inyong panonood sa aking simple na vlog.
Baho.
Sa pagbili namin ng gitara ni Ate Ella, yan o. Matagal niya kasi yung ano, pangarap na magkagitara siya. Thank you pala sa kanyang ano, sa sponsor na nagbigay sa kanya na pambili ng gitara. Shout out kay Ninong Toto ni uh, Ella Jan sa sa kaninang Easter niya sa Occidental Mindoro. Sa Occidental Mindoro. Marami pong salamat sa inyong panonood. God bless you always. Dalay ko ng Diyos.